Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also mata reader. So ngayong hapon, natatagan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of April 17 hanggang April 23 for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Aries ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. And of course, guys, maraming salamat sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. So guys, umpisa na natin ang laban for the sign of Aries. Angel Spirit, let's give information. Alamin at tuklasin. There is the Ten of Wands. So there is a lot of obligation, responsibilities. Now, and of course, there's a Ten of Wands by burden. Now, marami ka dito kumbaga sakripisyo, paghihirap, marami ka pinagdaanan. Or marami ka pagdadaanan, no? Ano kasi sinasabi sa'yo dito sa likod ng mga bagay na nangyayari sa'yo, kumbaga nananatili ka nakatayo, no? Kumbaga marami mga struggles na naranasan mo, no? You're still stand up your ground. So let's see. Additional messages. And of course, there's the Five of Cups. So there's a something regret or something disappointment or something confusion. Now, sa mga bagay dahil sa rejections or something dahil sa losses, no? Mga bagay na nawala. So, kumbaga, dapat mo pakakatandaan dito na lahat ng mga mangyayari sa iyo na pagkawala ng isang bagay ay isang oportunidad, no? Para matutunan at malaman yung mga kahalagahan. No, may mga bagay dito na mawawala sa iyo. Mag-ingat ka. The Queen of Cups is an healing. Unting-unting paghilom, no? Unting-unting paglaya sa kaisipan, sa mga negatibo, at sa mga sakripisyo at pighati ng nakaraan. And of course, sinasabi din dito, guys, there's an information with that Strength card, no? Be confidence. Lakasan mo yung kumpiyansa mo dito, no? Taasan mo ang kumpiyansa mo sa sarili mo, maging matapang ka, no? Humarap sa hamon ng buhay kasi sa mga susunod na linggo, no, kailangan mo to, maging matibay at maging malakas. And because there's a Death card. So this is the ending and a new beginning. So ngayon linggo to magaganap ang malaking pagbabago. Malaking pagkawala at pagkaroon ng isang bagay, no? It's either a transformation that brings you a new beginning or a transformation that brings you an ending. So, sinasabi dito may mga bagay talaga na matatapos at may mga bagay na magsisimula. So, kailangan kumapit ka. And of course, there's an information with the Five of Pentacles. So, there's a financial crisis. No, ngayon linggong to, kailangan mo magtipid. Kailangan mo mag-imbak ng pera or kailangan mo mag-ipon, kailangan mo magtipid, magtabi. No, kasi makakaranas ka ng pagtumal or pagbagal ng pasok ng pera sa iyo. No, magsusunod-sunod yung kagastusan mo ngayon. So let's see what is the Ten of Wands. The Ten of Wands is the Knight of Cups. So there's an wish fulfillment. Now, dito papasok ang pagtupad sa mga pangarap mo. Sa mga bagay na pinaghihirapan mo, no? Sa mga bagay na sinakripisyo mo. Ito na ang katuparan sa mga pangarap mo. The Five of Cups represent the King of Cups. This is the devoted supportive person, no? Kumbaga may mga bagay na mawawala sa iyo, pero may bagay na darating sa iyo or may taong darating sa iyo para punan ang puso mo. Ay, pag-ibig. So let's see what is the Queen of Cups. Queen of Cups represent the Judgment. So this is the wake-up call or something, pay attention. No? There's an inner calling. So, kumbaga tinatawag ka na ng sarili mo or tinatawag ka na dito ng Poong Maykapal, no? Para palawigin or para tanggapin yung mga bagay-bagay na nawala. Kasi magkakaroon ka ng healing. So, ano yung mga kailangan matanggap? Ayan, no? There's a Strength card represent the Seven of Cups. So, there's a lot of options and opportunities, no? Na darating sa buhay mo. No, kailangan mo maging malakas kasi marami oportunidad na papasok sa iyo sa ngayong linggong to. Baka maguluhan ka sa sitwasyon mo. Kasi parang ma-overwhelm ka dito sa there's a lot of opportunities and of course, an information na papasok sa buhay mo. There's a Death card for the Ace of Swords. So there's a breakthrough. No? Ito yung magsasabing, this is the transformation that brings you a breakthrough at tagumpay na tinatawag. Na magtatagumpay ka dito at magbabago na ang ikot ng kapalaran at mundo mo. The Five of Pentacles represent the Seven of Pentacles. This is the harvest time. Yun yung tinatawag na consequences, no? Lahat ng mga bagay na ginawa mo ay aanihin mo, no? Kumbaga, kung hindi ka magtitipid, kung magiging magastos ka, magiging Kung ano man ang pinagbibili mo, no? Luho man yan, or mga walang katuturang bagay, lahat ng mga bagay na yan mag-suffer ka. So, ibig sabihin, be aware and be conscious, no? Sa mga bagay or pera na ilalabas mo. No? Maging practical ka at maging wise ka, no? Sa mga bagay na i-invest mo. So, let's see what is the Ten of Wands and of course, the Nine of Cups. So, there's an Eight of Swords in reverse. So, there's a freedom. Freedom for an inner conflict. Freedom for obligations. Freedom of responsibilities. No, parang pinalaya ka dito at dahil dyan, no, dahil natupad yung mga pangarap mo, no, kumbaga, nakaalis ka na sa ano, yung parang iniisip mo, paano ko babayaran yung ganito, iniisip ko kung paano ganito, ganyan, kung paano ko masusolusyon, gano'n. Kumbaga, meron ka ng financial stable na papasok ngayong linggong to. Or baka may papasok na finances na malaki na makakatulong sa'yo to fulfill, no, your worries. Now, let's see what is the Five of Cups and the King of Cups. And I guess there's the Wheel of Fortune. So, there's a good luck. See? Iikot talaga pa kapalaran mo dito at maaaring itong kapalaran na to ay papabor sa'yo. This is the Wheel of Fortune for a good luck, good fortune, and being a blessed. No? Kumbaga may mga bagay na akala mo lagi ka na sa ilalim, no? Kumbaga darating yung araw na iaangat ka ng ating Panginoon. Huwag kang matubiling magtiwala at maniwala. So may mga bagay talaga dito na kailangan mo humiling at manalangin, no, ng lubos at magtiwala sa Poong Maykapal na lahat na nangyayari sa iyo ay may kaakibat yan na kaalaman at experiences at karunungan. So let's see what is the Queen of Cups and the Judgment. The Judgment and of course the Queen of Cups represent the Two of Wands. So choices, no? This is the pay attention or something inner calling. Now you need to choose something, no? Kailangan mo mamili. Hindi pwedeng dalawa, no? Parang pag-ibig lang yan. Kailangan mo piliin yung isang bagay para hindi ka malito or para hindi ka magulo, no? Kailangan na mag-focus ka sa kung ano man ang alam mong magbibigay sa'yo ng growth and expansion. Ganon, no? Kumbaga, kailangan mo i-set aside yung sarili mo sa mga na, yung mga walang katuturang bagay, no? Yung paggala, yung pag-inom, kung saan-saan lupalop ng mundo ka nagpupunta, no? Kung saan-saan ka tawagin ng mga barkada mo, ganon. Iwasan mo na yon. So let's see what is the Strength card and of course the Seven of Cups. So there is the Moon card. So this is the truth reveal, no? Parang pinakita sa iyo ng iyong Inner self, no? Na kailangan mo maging malakas. Maraming opportunity na papasok sa iyo. This is the truth reveal na pinapakita sa iyo yung magiging kalalabasan ng eksena. Kung hindi ka magtitiwala sa sarili mong kakayanan, matatalo ka ng sarili mong kahinaan. So, kailangan maniwala at magtiwala sa sarili. This is the Death card and the Ace of Swords. Represent the Eight of Cups. So, this is the letting go or moving forward, no? There's an situation na kailangan, kumbaga makakaalis ka na sa eksena mo na yan, no? This is a transformation and there's a breakthrough. So, ibig sabihin, magtatagumpay ka. Makakalaya ka na at matatapos na yung paghihirap, no? Kautangan man yan at mga pinagdaanan. So, ngayon linggo to na babaguhin ang ikot ng kapalaran mo. So, let's see what is the Five of Pentacles and the Seven of Pentacles. So, there's the Sun card. The Sun card and of course the Knight of Wands. So, there's a slow and steady. Unti-unting pagsinay sa liwanag. No? Parang unti-unti mong maliliwanagan at unti-unti mong mauunawaan ang dapat mong malaman. No? This is the Seven of Pentacles, harvest time. Parang ano yan eh, pagtubo ng isang bunga ng prutas or kahit anong bunga, no? Na unti-unti yan mamumulaklak at unti-unti yan mamumunga, no? Kasi hindi naman yan agad-agad eh, no? Na prutas kagad, agad-agad, ganun. Kumbaga, kailangan mo munang hintayin mahinog or hintayin mo munang yumabong yung itinanim mo, no? Kumbaga, kailangan mo ng mga fertilizer or pampataba dyan para maging malakas, no? At maging malusog yung halaman na yan. So, pag ganun din yung sarili mo, kailangan mong palakasin at pagyabungin ang sarili mo sa kaalaman at karunungan at sa mga pinagdaanan, no? Bago mo malasap ang tunay na tagumpay. So, let's see guys, no? What is the outcome? The outcome represent the Four of Pentacles, no? Saving money. Ito yung pinabibigay sa yung aral ng ating gabay na kailangan mo matutong humawak ng pera. Kailangan mong marunong magpaikot ng eksena pagdating sa pagkakaperahan. This is the Ace of Pentacles that brings you a big money and big opportunities. So, nasa sayo kung paano mo proteksyonan ang mga pinaghirapan mo. Nasa sayo ang kapalaran kung paano mo pagyayabungin o pababagsakin ang buhay mo. At the same time, there's an Ace of Cups. Dito papasok ang love offer. No? Bonus na sa iyo ang pag-ibig. No? Kumbaga, pag nag-ayos na ang buhay mo, may papasok na pag-ibig na magpapatibok sa pihikang puso mo. Amen. So, let's see. Additional messages for career. Sa career mo naman, guys, so there's the Five of Wands. Marami kang competitor. Marami kang kaagaw. Marami kang kalaban, no?
Kung hindi ka lalaban, maaagawan ka. Amen. And I guess there is a King of Wands by confident and of course, stability. No, dapat alam sa sarili mo yung control mo. No, na hindi ka dapat nagpapa-apekto sa mga tao sa paligid mo. No? Pinipilit ka man nilang pabagsakin, ipatunayan mo sa sarili mo at ipatunayan mo sa kanila na gusto mo ang ginagawa mo, na alam mo na isa sila sa ginagawa mo inspirasyon para sa pagiging matagumpay mo. Additional messages about sa career. So there's a Page of Wands. Dito papasok magagandang balita. Dito papasok yung maraming chismis. Dito papasok ang maraming mensahe. No? No, there's a lot of clients, customers, no? And there's a lot of competitors. So let's see additional messages about sa love life. So there's the Empress card for a river. Love yourself. No? Kailangan mo mahalin ang sarili mo. Kailangan mo tanggapin sa sarili mo lahat ng mga bagay na kung ano man na meron ka at kung ano man ang kahinaan mo. Dahil yung kahinaan na yan, yan ang magiging kalakasan mo. No? So let's see additional messages about sa love life. And of course, there's a Three of Swords. No? Makaka-recover ka na from the pain. Makaka-recover ka na from third party involved. Makaka-recover ka na from ghosting. Makaka-recover ka na from betrayal. No? For a lot of impostor. So let's see additional messages about sa health. Sa health mo naman guys, so there's the Eight of Pentacles. Focus, no? Pagdating sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Pagdating sa health mo kasi dito, kumbaga malaking factor kasi ang negosyo or hanap buhay mo pagdating sa pera, no? Pagdating sa health mo, naaapektuhan. Additional messages. So there's the Four of Cups. Reevaluate or analyze, no? Masyado ka kasi nag-overthink sa mga bagay-bagay. No? Kailangan mag-focus ka, no? Sa ginagawa mo. At kailangan mong hindi dapat dinadala sa bahay, ang ay dapat sa trabaho lang. 'Di ba? Kumbaga yung worries and of course anxieties mo and of course depression mo pagdating sa mga bagay-bagay, pinagdadasal mo yan. So let's see guys, now what is the magical fairy messages? Anong maidadagdag na mensahe sa'yo ng ating mga gabay? So there's a debt paid off, no? Lahat ng mga utang ay may kabayaran, no? Lahat ng mga bigat ng mga nararamdaman ay mapapagaang. No? Kaya may mga bagay tayong dapat bitawan. Lalo-lalo na kung hindi natin kaya-kayang dalhin yung mga bagahe na yon. Kasi darating yung araw na may taong tutulong sa'yo para buhatin yon. Diba? Gusto mo yun yung binubuhat. So let's see what is a yin and yang oracle card. So there's a facade, no? There's a lot of beliefs. Siguro, it's either not impostor eh. Pero ang nasa-sense ko dito, yung paniniwala, no? Yung perspective mo sa buhay. And of course, there's an information with the seed. See? Kung ano yung tinanim mo, siyang aanihin mo. No? Kung ano yung mga bagay na ginawa mo, Yun ang magiging kapalaran mo, diba? At the same time, there is a release, surrender. Kailangan mong pakawalan yung mga bad habits, bad attitudes, and toxic surroundings, no? See, there's a detachment and coldness, no? Kailangan mong pakawalan yung mga ganong sistema, no? Ganong eksena sa paligid mo. Lalo-lalo na yung mga taong, 'di ba, nandyan lang kapag sa kaligayahan. Pero pagdating naman sa doon na sa pighati at sakripisyo at paghihirap, wala na sila. No, iniwan ka na sa ere. Archangel Michael messages. Honor and trust your feelings. No, lagi mo panghahawakan ng iyong pakiramdam. Instinct, intuition, vision, sense of humor. Na kailangan na, kumbaga, tinitignan mo lagi yung both side of situation and at the same time, yung lighter side of situation. Diba? Always think positive, be optimistic. At the same time, lean on God and angels support you, no? Nandito ang ating Panginoon at ginagabayan ka pati ang ating mga angel spirit guides. So let's see what is the Moonology. Moonology represent what? Okay. So let's see. A new romantic cycle begin. Dito magsisimula panibagong cycle pagdating sa buhay pag-ibig. No, dito papasok ang mga harutan, no, at pagmamahal na totoo ba? Which is totoo. Be bold and make the first move. No, kailangan mong maging transparency sa sarili mo. No, kumbaga wala ring ibang makakatulong sa iyo kundi sarili mo. Kung magiging kumbaga magiging pretender ka para sa sarili mo, magiging kasinungalingan din yung magiging outcome nito. Kaya kailangan maging transparency ka sa mga taong mamahalin mo at sa mga taong makikisalamuha mo. And then your commitment is being tested. No, subok ka na eh. Bakit ka ba subok? Lagi ka bang iniiwan? So let's see what is the Archangel Raphael. So to have faith, no? Kailangan mo magtiwala at maniwala, no? At the same time, let's see. And there is a detoxification, paglilinis, no, ng mga toxic or toxins. It's either sa katawan mo ba or sa kapaligiran mo, no? Marami atang toxic dyan or toxins ka na na kailangan i-release. Kailangan mo ng mga herbal teas, gano'n, and fruit and vegetables. And of course, kailangan mo rin na magtanggal ng mga toxic sa paligid mo, no? So let's see what is the chakra messages.
For the chakra, so there's a recovery, no? Unti-unting pag-recover. At unti-unti ka nang makakabangon. And there's an isolation. You're feeling trapped, no? Some situation. That because of your negative thoughts. So let's see additional messages for Angel Spirit. And of course, guys, there's a music, no? Makakatulong daw ang music for healing energy, and there's a practice, no? Enhance your abilities and of course, polish your skills. So let's see what is additional messages. And there's a denial. I-acknowledge mo yung fear, replace mo yan ng awareness. Diba? So, hindi siya natatakot ka, no? Kumbaga nangangamba ka lang, maybe. And there's a grip, no? May mga bagay dito na nawawala sa buhay mo. May mga bagay na, kumbaga inaalis sa iyo ang Panginoon kasi may, there's an instrument, no? Na hanggang doon na lang yung ano nila, yung role nila sa buhay mo, no? Na hindi pala sila for longest time, no? Na parang matagalan. Kasi baka sinisiraan ka na hindi mo alam. Na kumbaga pinagbubulungan ka ng hindi mo alam. Kasi ganyan si God. Aalisin niya yung mga taong hindi, kumbaga, hindi tapat sa'yo. And of course, the Earth School, life lesson. So, marami kang matututunan sa buhay mo. And of course, there's a portal. Doors are opening. Nagbukas na ang pintuan para sa'yo. Para malasap mo na ang mga pinaghirapan mo. Or either yung mga ginawa mo. In a good way or in a bad way. So, ibig sabihin dito, kung ano mga bagay na ginawa mo, ay aanihin mo. Sa madaling salita, consequences. No? Additional messages. So, there is a truth revealed. No? Malalaman mo ang lahat ng katotohanan at magiging emotional ka. It's either a tears of joy or there's a pain. And there's a lessons, no? At marami kang matututunan ngayong linggong to. And there's a dandelion with perseverance. Konting tiyaga. No? Kapag nagtiyaga ka sa mga bagay-bagay, may aanihin ka. Let's see what is the energy. Community, socialize. No? Kailangan marunong ka kung paano makikipag-socialize at alam mo kung paano mo ilulugar yung sarili mo sa mga tao sa paligid mo na di lahat ng nasa paligid ay totoo. And there's a door to value, no? Nandito ang pintuan bukas para sa malaking halaga, malaking kaluwagan at malaking kasaganahan, no? There's the thinking woman. So if you are a woman, you are overthinking, paranoid, and of course, tawag dito, ano ka, overthinking. So there is an information, if you are a man, no, baka yung first mo yung overthinking or paranoid. Tamang hinala, yon. Jesus loving quote said, "Heal the sick that they're in and say unto them, the kingdom of God is coming to you." So see, pagagalingin muna ng ating Panginoon yung mga sugat na naranasan mo, no, para makita mo kung ano yung mga bagay na ihahain pa sa iyo ng ating Panginoon. Para sugat yan.
No, kapag humilom na, no, doon mo makikita yung sakripisyo mo na pinagdaanan. No, doon mo makikita na worth it yung ginawa mo. No, so let's see what is the angel's answer. The angel's answer represent wait. Marunong ka mag-antay. There's a wait and there's a big happy changes. Dito papasok yung malaking masayang malaking pagbabago, no? And there's a recovery. Double clarification na makaka-recover ka ha. Makaka-recover ka na. Ngayong linggong to, papasok na to, magsisimula na ang unti-unting paghilom. What is the angels Roman? What is the Romance angels? Romance angels, though, there's an engagement. So some of you guys, no, may engagement na magaganap for higher level of commitment. At the same time, there's the keep open mind. So some of you naman, no, may another eksena pa dito na your soulmate may differ for your usual time and expectation, no? Kumbaga open mind yung person mo. So let's see what is the synchronicities. For synchronicities, so there's a sister. May involvement sister dito, guys. And there's a no home, no? May kinalaman talaga sa bahay, sa tahanan. So it's either a toxic yung sister mo or either there's a sister na tutulong sa'yo. And there's a gather, no? Talagang sinasabi dito na kailangan pangalagaan at protection yung sarili mo. At may mga biyayang nakalaan para sa iyo na ipinapakita na unti-unti nang gaganda ang kulay ng buhay mo. So let's see what is the angel's number. And there's an 1818, wild, willpower, sorry. There's a willpower, achievement, success, striving forward. Now there's a go better and courage and luck. So wow, significant event are on the cards for you. You will progress in your endeavors and gain new experiences that right people and resources will be put on your path. An excellent proposal of change is coming up. You're destined for greatness. See? Kumbaga talagang may kalakasan ka at mayroon kang kakayanan para maging isang matagumpay na tao. No, marami ka lang talagang matututunan at marami kang pagdadaanan. So madali, there's a lessons kasi dito eh. No, there's a lessons na pinapakita ng baraha dito na marami kang matututunan at marami kang mapagdadaan at malalaman, no? Bago mo makuha ang abot kamay na pangarap. So let's see what is the messages of life.
Progress. See, nasa tamang progreso ka na, T. Each day as I recognize the divine with me, I progress further along the path of my spirit. Today, I respect my needs, observe what happened within, and do my best to maintain a positive attitudes. I have faith in my inner strength and capabilities. I grow and improve every day. Today, God's opinion of me is the only opinion that matters, no? Kumbaga, wala kang ibang pinaniniwala at pinakikinggan kundi ang ating Panginoon, no? Kumbaga, alam mo at the end of the time na iaangat ka niya sa likod ng mga paghihirap at sakripisyo at marami ka mang bagay na pinagdusahan at marami ka mang bagay na pinagdaanan, no? Alam mo sa sarili mo na will yun ni God na para matutunan at malaman at maging isang matibay at matatag kang tao, no? At marami, maraming marami kang matututunan dahil dito, magbabago ang ikot ng mundo mo. So guys, this is a weekly gabay for the month of April 17 hanggang April 23 for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Maraming salamat, guys, and see you in the next video. Bye-bye and babush!